Yan, oh. Dami nilang big bikes dito guys. Ah, two five R. two five R four. Check natin dito sa kabila guys, yung mga C F Moto nila. Hello guys, good morning. Welcome back sa ating panibagong vlog. For today's video guys, nadaan tayo dito sa may wheeltek Bantay. Sakto kasi guys na madadaanan natin itong wheeltek kasi sinamahan ko si Missus Ipinag-drive ko siya dito sa may division office nila. Kaya silipin natin guys yung mga big bikes nila dito sa may wheeltek Bantay. Samahan niyo ako guys, tara. Papakita ko sa inyo yung mga big bikes nila dito. Let's go! Pasok tayo guys. Wow! Dami nilang big bikes dito guys. Ninja five hundred. Yan. Keyless. Ito yung isa na version nila. Standard ata ito. Itong black. Ito yung special edition. Ah, ito yung standard kasi disusi. Ito yung special. Okay. five hundred. Ganda ng design niya oh. Camouflaging. Camouflage. Parang sa army lang. six fifty. Tapos meron siyang parang M D L dito. Yun. Stock niya. Gwapo. Tapos meron ka pang saddlebag. Dalawa. Ayan. Gwapo. Versus six fifty. Ito guys oh, Z X six R. Naka-promo raw ito.
Um, naka-promo po siya ng six hundred ninety-five eight hundred.
Yan si ma'am.
Ang original price niya po is seven hundred twenty eight hundred.
Ngayon ma'am,
Um, six hundred ninety-five eight hundred na lang, sir.
six hundred ninety-five. Dami yung nabawas guys. Yan oh, six R. Sakyan natin guys. Try natin kung kaya nating angkasan. Medyo mataas.
Eh, parang two five R rin. two five R four R R. Mas mataas lang ng konti guys sa two five R. Babagsak automatic sold. Ako. Yung two five R na twenty twenty-four ma'am, no?
twenty twenty-five.
Ah, twenty twenty-five Z X two five R guys. Yan. Gray version. Special edition na rin ata ito eh. Yung may quick shift auto blip ito guys. Ito. Yan. Ito ma'am, itong isa.
Eliminator standard.
Eliminator. Oh. Two cylinder, no? Ando. Mababa lang siya. Try nating sakyan. Baba. <laughs> Yan. Ano C C na dito, ma'am?
four fifty, sir.
Ay, four fifty. Oh, pwede na sa expressway ito guys. four fifty C C. Tapos ang baba pa niya. Tapos ito naman. Z six fifty ma'am. No?
Three five, sir.
Z five hundred. Ah. Ay, oo, Z five hundred. Hmm.
Lahat naman, sir, ano, um, expressway legal na except for the Z X two five R.
two five R. Ah. <laughs> Ayan. Ito guys, Z six, Z five hundred oh. Pwede rin. <laughs> Ah. Parang kan lang, Z nine hundred. Hmm. Hmm. Akyat naman tayo dito sa may taas guys. Check natin. May Vespa sila dito. Yung mga naghahanap ng Vespa guys. Color yellow. Ma'am, magkano tong Vespa nyo ma'am? Tanong natin kay ma'am itong Vespa. Kung nasa... Wala kasing nakalagay na price dito eh. Yung mga mahilig sa classic na scooter. Yun. May Vespa sila dito guys. Yun. Hindi oh. Stick oh. Naka single swing arm.
Siyang sir, tawagin ko lang yung isang sir. Go!
Pasok tayo dito sa taas guys. Hmm.
Classic na mga big bike. Expressway legal na lahat to eh. six fifty. Tapos naka dual disc brake na rin. Yan parang kon lang sa may Honda C B. Yan. Yung pan engage guys. Ang gwapo. six fifty c c. Color red naman ito. Ang colorway niya. Pare-parehas yun. Yan. Yan. Anong model to?
Z six fifty R S fiftieth anniversary edition po.
Ah, fiftieth anniversary. Kaya pala may fiftieth dito. Hmm. fiftieth anniversary ng Z six fifty R S. Ito guys, C F Moto naman. Ganda rin to. Colorway niya, gray at red. C F Moto six seventy S R ata ito. Ganda guys. Naka-Brembo na rin oh. Saan ka pa?
S R S naman po yan, sir.
four fifty guys na S R S naman ito. Anong pinagkaiba nila ma'am? Ah, yan, nakita ko na yung swing arm.
Ah,
Tingnan nyo guys, single swing arm itong isa. Yan. Solid guys. Parang sa Ducati. C F Moto four fifty S R S. Yan. Yung mga nagkahanap dyan guys ng C F Moto dito sa may Wheeltek Bantay. Punta kayo guys. May available sila dito. Yung mga kwan naman ito, adventure bike ng C F Moto eight hundred N K. C F Moto eight hundred N K guys. Dito meron rin sila. Ayan o. Guwapo.
Hmm. Hmm, parang tablet guys itong panel niya oh.
Yeah.
Oh, parang tablet na pabaliktad oh. Yan oh. <laughs> Yan, pare-pares na yung mga yan, S R S. Tapos meron din silang classic bike. Yan, ang baba oh. Check natin.
Yes, sir.
Yan, check natin, check natin.
Sapa-sapa na. Baka naman kung saan yung signal na. So,
Baba to. <laughs> Gwapo. Ito yung gwapo guys. Ang baba. Single seater lang. Hmm. Di ka na mangangalay dito guys. Sulit. C F Moto. Ano tong tatak niya? C L E. Meron din silang scooter dito. Yan. C F Moto one fifty S C. Para sa mga naghahanap ng scooter ng C F Moto. Meron rin sila dito guys. Yan. Ito yung tsura niya. Tapos ito yung isa pang adventure bike ng C F Moto. M T four fifty. Ito yung M T four fifty guys. Adventure bike. Ito naman yung isa, eight hundred M T. Grabe ang taas. Ang laki no. Ganyan pala kalaki sa personal guys. Parang ang liit lang sa YouTube. Try nating sakyan. Taas. Ating tayo do. Yun o, tingkayad na tingkayad tayo guys. Pero sanayan lang, makakaya natin to.
Ah, yan sir yung ano, four fifty M T natin na twenty twenty-five model.
Ay, twenty twenty-five na to sir.
Yes sir, yan yung ano sir, may T-box.
Ano sir yung T-box?
T-box. Yes sir, may sarili siyang G P S.
Yung, oh,
Yes sir. Ayan sir, ano, ah, nagmahal siya. Yung dating twenty twenty-four model na four fifty M T natin is three hundred twenty-eight nine hundred.
ngayon sir.
Ngayon sir, ah, three hundred thirty-eight nine hundred oh sir, plus ten thousand sir.
Ito. Ayun lang yung kanya sir, yung difference niya sa G P S.
Yes sir. Yes sir. Yung sa T-box.
G P S lang nagdumaan tanong.
Yes, sir. Tapos, ang kagandahan ni T-Box, sir, may sarili siyang ano, pag kumbaga, nagka-check engine yung unit, gagamitin mo na lang, sir, via ano, cellphone.
Ayan, guys.
Ayun yung kagandahan niya, sir. Tsaka yung isa, sir, ang kagandahan rin nito, pag ito, sir, hiniram ng mga kaibigan mo, kumbaga, tinakbo, o kaya, sir, tinakbo.
Hmm.
To, habang tumatakbo yung unit, sir, gagamitin mo lang yung Android phone mo o kaya iPhone mo, sir.
Madidetect na.
Papatay mo yung motor.
Oh, makina. Oh, ganda guys.
Oo, mamamatay. Yun yung kagandahan ng T-Box.
T-Box, meron na, eh, T-Box yung parang kwan na raw yun, G P S. Kaya kung sakali na nakaw tong motor mo guys or may humiram, pwede mong patayin mismo sa application ng Android. Pwede rin sa Apple.
Yes, sir, pwede.
Meron, oh, meron rin sa Apple guys. Yun, sabi ni Sir. <laughs> C F Moto dito sa may wheeltek Bantay guys. three hundred twenty-eight yung isa, ito three hundred thirty-eight twenty twenty-five model. Bale yung ten thousand na difference niya guys para sa safety ng motor. Sulit na sulit na yon. Kaya yung mga naghahanap guys ng C F Moto na four fifty M T, mahilig sa mga adventure bikes yan. Pwede ito sa inyo guys. Wheeltek Bantay. Ito guys, maganda naked bike. N K series ng C F Moto. eight hundred c c. Yan o, eight hundred c c. Magkano sir?
four fifty-eight nine hundred po.
four fifty-eight guys. Meron ka ng eight hundred c c na naked bike. C F Moto. May T-box rin ito guys, yung parang sa four fifty M T kanina. Ito yung mga bagong technology ng C F Moto guys.
Tapos the steering damper.
Pag may magnanakaw, malolocate mo kung nasaan. Pwede mo ring patayin yung makina niya. Yan o, may steering damper na rin to.
May zero sa
Sa may silong raw yun.
zero, zero.
Ah, ito, steering damper niya guys. Hindi ka na maglalagay ng aftermarket. Meron na siyang sariling steering damper. Maganda kasi pag meron ka nito, iwas yung sinasabi nila na dead wobble. Dead wobble yun. Try nating sakyan guys. Yan. Try nating sakyan. Yan. Solid. eight hundred c c guys.
You know, sakto lang guys. Relax niya sakyan. Yung position mo, ang ganda. Kahit long ride na ganito, oh. Yung six hundred c c sir, magkano yun?
six seventy-five sir, nasa ano siya sir?
Yung six seven, six seven five na N K.
four hundred nine, nine hundred.
four hundred nine.
Yes sir.
four hundred nine. Mas mura ng halos isang daan. Kasi kung
Halos nasa fifty thousand yung difference niya sir.
oh, fifty thousand, worth it na yun, oh. Pag mag eight hundred ka na. Pero yung mga gaya sa atin na beginner, kahit sa six hundred lang muna. Malakas na masyado tong eight hundred eh. Sakto lang oh. Hindi naman tayo masyadong tingkayad. Sakto lang. Baga ma-handle pa naman natin. Ganda. Pagsawa ka na sa sport bike, mag naked bike ka na lang guys. Sayang nga lang guys, wala yung six hundred seventy-five c c. Pero siguro mag-, magka-height rin sila. Di rin sila magkakalayo. fifty thousand guys yung difference nila. Yung six seven five N K sir, magkano na kanina yun sir?
Ah, nasa four hundred nine sir.
Nasa four hundred, four hundred nine guys yung six hundred seventy-five c c. Pero tong eight hundred c c,
Nasa five, ah, four fifty-eight sir.
four fifty. Yung difference nila guys na fifty thousand, kung kaya mo namang mag-handle ng mas malaking C C, dito ka na sa eight hundred c c guys. Maganda.
Other difference kin ni ko sir, six seventy-five.
six seven five.
Ito sir, may cross control kasi to. Yung six seventy-five wala.
Oh, yun maganda guys. May cruise control na to. Oh. Kung gusto mo nang hindi piga ng piga ng throttle, cruise control meron. Check natin dito sa kanya. Yun oh. Cruise control oh. Meron siya. Sulit. Gwapo na rin to. eight hundred c c. Yan. Sir, ang pangalan natin sir?
R J po.
R J dito sa may wheeltek Bantay yun.
Yes sir.
Hanapin niyo si Sir R J dito sa may wheeltek Bantay guys, C F Moto. Yun. Siya yung nag-assist sa atin dito sa guys para may pakita ko sa inyo yung mga bago nilang mo-, model dito sa C F Moto. Yan, salamat, maraming salamat sir.
Yes sir, thank you po.
<laughs> Yan guys. Bale, ang daming magaganda sa C F Moto.
Parang na-inlove tayo dun sa may N K series nila. Ang ganda yung mga naked bike ng C F Moto. Pero tignan natin guys kung pagdating ng panahon makakakuha tayo ng big bike natin. Try natin mag naked bike. <laughs> Ang ganda. Grabe. Ang ganda ng mga features ng C F Moto. Maraming maraming salamat kay Sir R J yung nag-assist sa atin. And guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless sa ating lahat guys. Keep safe always. Peace. I'm out. Bye-bye.